Yan po yung nakuha po sa package po na padala po ni Ate Gemma. Yan, salamat Ate Gemma sa padala po ninyo. Ano ko po, may damit, may sapatos. Yan, may tuwalya, saka po may Nutella, Spam, saka po sausage, saka po may Nescafe, may Knorr. Saka po may medyas po si Dayan. Saka po kami may lotion. Saka po kami pang kuwan po sa burner po namin dun sa gasol. Ayan. Salamat po Ate Gemma sa padala po ninyo. Maraming maraming salamat po. Ate Gemma at Kuya Roy, salamat po.
Naon ko lang.
At yan po si Dayan. <laughs> Narito na naman! <laughs> Kararating po lang ngayon, alas 10. Tayo po yung bubukas ng ating parcel.
Kala kay balikbayan box.
May parcel po lang ito. Hindi po ito. Ito po yung pang giveaway po sa binyag ni Dustin sa mga ninong.
O, daan kita yung kilikili mo.
Kami po yung magbubukas na.
Dumilim bigla.
At kung sino pang giveaway. Kahit walang mumurahin. Hindi mo talaga ito ating ano ah. Ano kaya? Ang ating
Ano, walang basag.
Mukha naman safe.
Maganda, maganda pa naman. Sabi ni Lawrence. Ano, sabi, i-video ninyo pagka may basag. Ay, ano, papalitan.
Pero free refund ito eh.
Tutok na natin muna diyan sa inyo na.
Hinantay ko pa po si Nini bago ko po buksan ito.
Papabili na lang ako kay Papa ng illustration board bukas. Gano'ng kalaki?
Oo nga. Ba yung
1/4.
Tapos lagi makapit ito, di ba? Susulatin mo din. Dili ko lang.
Tama. Gamit ko yung mga gagawin.
I-edit ka pa nito. I-edit mo ito.
Diyan mo sa ibabaw. Oo.
Ito na lang ako.
Up.
Di ba? Ano?
May tray.
May pre.
Ito yung
Straw.
Ah, straw. Kala ko pre.
Tingnan nga natin kung naka
Reaction.
Ay, kailangan talaga
Tingin. Bukas natin lahat.
Oo, titingnan mo tita lahat kung yan ay, kung yan bagay.
Nakabubble wrap. So, safe siya. Depende na lang.
No?
Oh, diba? Tapos ito, lalagay siya dito.
Babasagin?
Mm-mm.
Kasi ito may plastic ah. Dapat pala igaganan natin. Ano?
Oo, kaya dapat pagbubuksan at gano'n.
At yata isang kulay nito.
Ganito sa lalaki.
Brown. Kala ko yung black.
Black.
Ano yung black?
Baso.
Glass.
Brown ang ano. Kala ko may black yung ginito ko ng ano. Ah.
Ganda.
Ano ito?
Ito yung nakalagay.
Makapal na ito ang pagkakama. Ang straw, lagyan mo ng straw. Tayo mga nag-iibit mo. <laughs> Yung iyo gamitin muna.
Yeah. May gunting.
Diba, ano pa paano? Ito lang susunod ng gano'n ah. Baka mabagsak kami.
Ay, di kapalit yung kay Dayan. Ay.
Hanggang saan ba yun? Hanggang sa magitli lang.
Ano po?
Guntingin mo.
Pero,
Tingnan mo. Go, guntingin mo lang din naman.
Maganda. Batch. Cute honey.
Lalo Lalo na tita ngayon may pangalan na sticker din han eh.
Dito yata ang kape.
Dito,
Eh kasi wala eh, hindi pa dumating aking pera.
Ah, mama, may pangalan dito.
Aray, siguro tayo magpapagawa ng digkit.
Ano kay Dustin?
Oo, yung mukha niya yan, tapos may nakalagay na.
Sa Gibson baka.
Gibson, aray mo pa ano?
Oo, okay, sticker lang na ano.
Ano hindi kaya magpaprint? Sumama ka sa papa.
May kasama.
Mga minsan.
Mga minsan na malapit pa kami.
Lakas nila yung mga minsan. Mga minsan.
Uy!
Uy! Babasa.
Sure.
Baka kulang.
Hindi. 2, 4, 6. Oh, may pink, tas may black.
Nakadi ang pink eh, puti.
Ay, hindi pala puti.
<laughs> Hindi daw puti.
2, 4, 6, 8,
Puti yan.
Ang pink, nasaan di ang pink?
2, 4, 6, 8, 10. Sakto.
21. Pahingi ako na isa
Ito yung sa...
Huh?
Babasagin din pala.
Oo, babasagin iyan.
Baka makabubog. Paano ang style na ito?
Dito.
Wow, pangyaman.
Diba?
Ay, paano natin ilalagay sa ano? Dito sa kahon. Kung may ganun, hindi kakasya.
Hindi, oh. Bigay mo na lang.
Parang ano si Suhan eh. Tumba. Hindi kaya nung... Hindi pala.
Slant mo. Pa-slant ba?
At yan daw po si Danny Dugyot. <laughs> Nag-aayos na po siya ng aming pang-giveaway. Yan.
Mabasag pa.
Hirap na hirap si Nini maglagay ng ganun. At tulong din po namin si Ninay. Ipakita mo, lagyan mo ng straw. Nakalagay mo ng straw. Ay. Ganyan po ang style niya. Ay, yeah. Naka po ito pang social. <laughs> Hello po mga kaadyaw. So for today's vlog po ay tayo po magluluto ng nilagang karneng kalabaw. Tayo po may nilis na rin itong rekado. At dito po yung ating karneng kalabaw. Ako po hugasan. Ay. Ate po siya pang umagahan. Magluluto na po tayo ng maaga. Maaga pa.
Kinukumo ako ha? Tuni.
Siyempre, lalagyan na po natin ng salay. Saka po ng bawang at sibuyas. Saka po luya. At atin po lalagyan ng asin. Para po ito po may lasa na po ang kanyang mga rekado at saka ang ating pangpalasa. Lalagyan po natin ng saka paminta. Dapat nga ito eh, hindi durog, dapat eh.
Oo.
Ayan po, natin ang pinasaka, ating pong papalambutin ng 15 minutes.
Pag nauli na hindi man lang itayo.
Yan po, nakulo na ang ating nilagang karneng kalabaw. At yan po, luto na po ang ating nilagang karneng kalabaw. Tayo po'y kakain na.
Lagi Makati na maangat ko. Ayos lang yan. Huwag kang tatayo. Huwag kang iyak. Paspas ang kamay. Paspas! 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 Paspas!
Kaya lang ito mo
So, parang pala ako doon. Ay, hindi sila ako doon.
ano?
Nagbibideo siya. Ang ginagawa ko pa naman. Kain na.
Hindi na ako lang sa pagkakataon ng bato.
Dito na kayo, Adyaw. Sabay na kayo. Tayo.
Oh, kayo.
Teka, Dustin, kain tayo.
Kumain!
Bakit?
Bakit? Sininit?
Kain na.
Kaya na kayo!
Oh. Ito na, yung vlog. Aba, ito pala yung nilalagay niyo ng luya.
Ba't nilagay?
Hindi, hindi ba ang ano ko lang eh, bawang. Sibuyas, yun lang.
Ba't nilalagyan ng luya ito?
Paminta. Oh.
Huwag ka kaya kami ng Solano.
Kain, tita.
Kaya na ate.
Ay, tayo tayo.
Kain, kain.
Tayo. Oo.
Sige.
Kaya boss mo yung
Ito na.
Kaya lang din, dalawa din.
Sabi ba ako?
Ito pong nakahubad ay ito po yung Ninong Jay. Si Paring Boy.
Galante po yun.
Aba! Kaya ito nga, nakikibura ako, pakikain.
Pumunta po dito at magpapapasko doon kay Jay.
Aray.
May katigasan pa pala. Kulang pa pala yung ganun eh. Wala sa oras.
Wala.
Kaya mga kapatid, pinagano. Bagay yung pagpapag.
Aray ko.
Tingin, kaya na ba to?
Dahil na ng bata.
Hindi nakain ng ganitong karneng kalabaw.
Ba? Ayaw ba?
Hindi na nga
Hindi nakakain ng ganito. Nakakakuha.
Ayaw nung nga. Ayaw mo tante ng... Ini, ba't yung pinggan mo yung aris mo yun ah?
Ito.
Pangit din yan eh.
Ah.
Yan ang pinasaya.
Masarap daw, nakangugula.
Inaamoy lang yata. Oh.
Ah.
Sarap na sarap.
Tikman mo at masarap ito. Hmm?
Parang may kaganitan. Kaya mo naman yan. Lubos na lapat na
Baba lang, oh.
Ah.
lumod. Eh, ano?
Hey, boy.
Ah, yan.
Kumain na, mamaya lang pa.
Parang mabaho.
Pati nga may cellphone at nakamatsyap.
Kaya.
Cellphone ko.
Hmm. Hindi nakaka na naman.
Nasa pamin na daw ay.
Ba? Matagal pa.
Kanina pa yun.
Sarap kamay din ah.
Kain po tayo.
Nasa takutos na.
Nakakinggal yan, nakakinggal.
Hindi. Susunod.
Ay.
Hindi.
Makapami ay, di ano din yun.
Kaya tubig. Wala naman.
Pinakanala una.
Oh!
Oo man, nakukumit lang ay.
Sabagay, alas 7. Alas 8 na.
Tigil-tigil na yun sa bundok.
Ano nang titira din sa akin magkano dito ng maha. Sa birthday ko kay ano.
Halo. Pag may sa'yo kinukuha na ng damit,
Parang tignan mo Solano.
Ate Jack, kain na!
Ay. Parang ganyan, kinukunin bagay hindi.
Ay, yakaka niya naman. Subo ka? Magit na kain.
Ano yan?
Pati, pati. Hmm. Mainit ka? Magtsinilas ka! At bagi mga tuntungan ah.
Sa may bahay ni Jenny.
Anak, magtsinilas ka. Oh, mababangga ka na.
Na.
Bakit siya? Ayaw mo na parang boy?
Ba, ayos na yun.
Diet ka pa rin, boy.
Bakit di natin nahihiya lang?
Hindi. Ba?
Ha?
Kagabi nga, hindi sa pagyabangin. Nagdaming ko pinuntahan okasyon kahit saan. Yung ba kahit maraming handa. Kagabi lang ako talagang hagot ang kain ko sila makin.
Lahat.
Aba, talagang kain ko talaga.
Nagpapaturo sa atin sila mag-vlog. Kasi mag-vlog din. Sabi ko, nagpaturo ko sa kapatid. Ito nag-vlog na kapatid niya.
Ah!
Kumain na kalika. Sugo. Isa nga na lang na nainom. Ako man hindi may sukli. Pag uminom.
Abay, ako na pa. Ako kakakain siya.
Mm-mm.